Mga kahapi, tuklasin natin ang mahiwagang balon sa barangay na ito. Tara, samahan niyo ako at bababa tayo mismo sa ilalim ng balon na yun, mga kahapi, at alamin natin kung ano ang nasa loob ng mahiwagang balon na ito, mga kahapi. Let's go! Bababa ako dun, mga kahapi. Malalim mo yan, ha? Malalim yan, mga kahapi. Ayan, Sir Errol, pakita mo, Errol, aking cameraman. Okay, baba tayo doon. Dahan-dahan lang tayo. Alright. God bless. And sana makabalik pa tayo. Yan. Sorry. Binulabog ko lang ang nakatira dito. May bahay, may tao ba dito? Magandang hapon. At bababa tayo sa ilalim nitong mahiwagang balon na ito. Itong balon na ito, mga kahapi, ito po yung kanilang source of water. Noon, kasi noon, mga kahapi, wala pang irigasyon. Dito sila kumukuha ng supply ng tubig using this machine, itong mga makina na ito, na mukhang antigo na rin, mga kahapi. Pero working pa ito, gumagana pa ito. At ito yung water pump na humihigop ng tubig from the deep sea, <laughs> the deep sea, na magsusupply ng water dun sa kanilang mga palayan. Okay, let's go. Baba tayo. Dandahan lang.
Huwag ka dyan hawak sa kahoy, nong.
Sige.
Baka maano ka, dahan-dahan ka ng...
Wag, wag. Dito na tayo. Dahan tayo.
May nakasulat ba dun, oh, 380?
Ano 380?
Ayun, oh.
Ah, ito 3. Ano kaya ang palatandaan nito? 380 feet siguro. 380 feet na to. Okay? At saan tayo dadaan? Malalim nga, mga kahapi. Tingnan niyo, mga kahapi, ha. Papakita ko sa inyo. Medyo malalim na siya. Kahit ilawan natin, ha. Ilawan natin yan. And sana walang ahas dito, no? Ayun, medyo malalim siya, oh. And may nakita akong
May makina pa sa inyo.
makina ba? May makina pa sa ibaba, yung tagahigop nung makina.
Ay, ito, oh, may hagdanan po siya.
Alright?
May hagdanan siya, no?
Okay, may hagdanan siya.
Ayun.
Dadaan. May hagdanan siyang bakal. Ayan yung apakan natin. Pababa doon sa pinaka-ilalim. Alright? O, let's go! Kuya Errol. Aking cameraman, salamat. Hawakan mo maigi auto camera. Baka mahulog tayo. Ayan, dito muna tayo dadaan. Apakan natin to.
At dahan-dahan lang.
Okay? Dahan-dahan lang. Wala bang ahas dito?
Hindi ko po alam, nong.
Alright? <clears throat> Medyo mainit na yung bandang ilalim, ha. Medyo mainit na po dito. Dahil Malalim po talaga siya. Right? Up, yeah. Okay. Dito na tayo sa ilalim. And naramdaman ko yung init. Medyo mainit po talaga siya dito. And medyo may ano na, may problema na rin yung medyo may crack na rin yung pader niya between tagiliran. So sobrang tagal na rin ito mga kahapi, kaya nagkakaroon na ng impact, parang compress, nagko-compress siya. Kaya may mga bitak-bitak na yung bawat gilid dito. Right? Up, yeah, up. Malalim na siya. Excuse me.
Bari-bari.
Alright. Bari-bari lang. Bari-bari. Pura sinda. Tabi-tabi lang. Up, yeah. Alright. Parang may aso ko makita. Hindi ba ahas yun? Alright, malalim na siya mga kahapi. So, dito na lang ako. And nasa taas na ako banda mga kahapi. Alright, bababa na ako. Akit ako ulit ha. Akit na tayo ulit. At medyo mainit na ang parte dito. Actually, mga ano na lang to, mga 10 feet siguro ang ilalim na natira dyan sa baba. Oh. And maabot ko na yung pinaka, ano ba tawag dito? Taga-sipsip ng tubig. Alright? Dito dadaan tayo ulit. Thank you. And akit tayo. Up, yeah. Ito pala yung hagdanan. May hagdanan pala dito kaya mas madali siya akyatin.
Buti nga nakita.
Okay. Success! Ayan lamang po mga kahapi! And nasilip natin ang mahiwagang balon dito sa Narvacan Dos sa Guimba, Nueva Ecija mga kahapi. Alright! Let's go! And maraming salamat po sa aking mga viewers, sa aking mga subscriber. At sa muli, maligayang Pasko po sa inyong lahat at manigong bagong taon.